Kilalanin natin ang mga batang ito. Sila ay nakatira sa bundok na sila lang ang nakakaalam. Unang tingin mo pa lang sa mga mukha nila, hindi mo mapigilan ang sarili mo sa pagkakasala kahit nanggaling ka pa sa simbahan. Sino ba naman ang hindi magkakasala sa mukha ng makong nato na para bang pinagtatadyakan sa sampung pilay na demonyo? Sa buong buhay ko ngayon lang ako manglait kaya lubos-lubusin ko na, kaninang umaga lang ang ganda ng gising ko tapos nakita ko ang mukhang ta panigurado sira na naman buong maghapon ang araw ko. Sa panonood ko sa video ng mga tokmal nato nagustuhan ko na sila. Oo, promise, gusto ko na sila, gusto kong hampasin ng bato ang nguso ng mga tokmal nato. Ang sasarap takpan ng unan ang pagmumukha nila hanggang sila ay mamatla. Kung kayo ay nagdadalang tao, iwasan nyo ang panonood sa mukha na to para maiwasan yung mapaglihian sila. Alam ko kasalanan sa Panginoon ang panlait. Pero hindi ko mapigilan ang sarili ko, patawarin sana ako ng Diyos. Dahil total nagkakasala na ako, tatapusin ko na. Idadalangin ko na sa susunod na content ng mga ogag nato sana matokmal sila ng ahas. O di kaya magpapakain sila sa buwaya para hindi ko na sila masisilayan pa.